Pagiging malikhain ay atin pang linangin dahil sa bawat kahusayan at imahinasyon, isang likhang magbibigay inspirasyon sa bawat talentong maaaring mahubog. Tulad nga ni Miss Lorenzo na sa kanyang pagmamahal ng sining, isang karanasan sa kanya'y patuloy humuhubog. Ating tunghayan dito sa Ang Artsy Mo.
Ang Artsy Mo. Ayon, magandang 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 umaga pa rin sa ating lahat. At katulad nga ng sinabi ni Miss Vanessa na kung makakasama na naman natin ang isang very talented na visual artist dito sa Baguio City, walang iba kundi si Miss Lorenzo Maranan.
Marana.
Hello, magandang umaga sa iyo, Lorenzo. It's, oh, good.
Hi, good morning po.
Mm, I'm so excited. You're already here.
Oo nga po, it's an honor to be here naman po. Sobrang excited tsaka kabado.
Mm.
Pero since andito po ang inyong ah, presensya, ako naman po ay
Ah. Ah.
Wow, wow.
nahihimasmasan.
<laughs> Nahimasmasan sa pagkanyang pagkagising. Kanina binubulong nga niya sa akin, naligo kasi ako.
Opo.
<laughs> Sabi niya.
<laughs> Sana all may tubig. <laughs> De, charot.
Oh.
<laughs> Kamusta ka naman, Lorenzo?
Baka po.
Um, sa ngayon, ikaw ay nagpipinta. Um, ano ang medium mo?
Ah, yes po. So currently po, ang medium po na ginagamit ko ay digital art po. Pero very flexible naman po ako since ah, nat- marami naman po ang nagturo sa akin since elementary, high school, and even college po. So ah, gumagawa po, gumagamit po kami ng wet medium and dry medium po like mga watercolor, acrylics, mga charcoal, et cetera po, and sculptures even.
So when you started doing your arts ba, nag-aral ka, pinasok ka ba ng parents mo sa mga art schools or self-taught ito?
Ah, so bale po, nag-start po ako niyan talaga sa kabataan. Ah, mahilig po kasi ako mag-vandalize. Charot lang, hindi, joke lang po.
Ba- <laughs>
Ah, nag mahilig po ako mag-drawing ng mga bird, malalaki, maliliit, tsaka mga mountains, gano'n.
Yung mga bird ho ba na nakikita yung nasa mga <laughs> sasakyan? De, joke lang.
Yes, mga flying birds and ah, yun naman po siguro yung mal- pinaka isa sa mga pinakamalalaking impluwensya din po na ah, na parang nagkaroon ng impact sa akin yung ano po, television talaga.
Oo.
Kasi as a child, mae-expose ka sa ah, iba't ibang content po, mga cartoons, ah, video games, and naalala ko po going back din sa childhood, wala kasi kaming computer na, so sobrang bata pa kami nun. So gagawa po kami ng pa- or maghahanap po kami ng alternatives such as magdo-drawing po kami, tapos kami na mismo yung parang mag-animate ng mga characters na yun.
Ang galing.
Mm.
So parang siguro dun po yung parang first and then ah, dumating yung such time na nakapag-enroll na rin po kami sa high school under ah, Special Program in the Arts po sa Baguio City National High School.
Mm, mm,
Na ano po, at saka sa senior high din po, actually, I'm one of the first ano din po, students na naka-experience ng K to twelve program. And sa college naman po, may lamok.
Ay.
<laughs> sa, sa, yun po, sa college naman po, nag-enroll naman po kami sa fine arts.
<laughs>
So talagang, it takes a village to, to tango. Charot. It takes a, <laughs> ako yun.
Train a child. <laughs> Takes a village to to tango, to train a child.
Ay, ayun, yun. Yeah.
Oho.
Yes po. So talagang looking back nga po, ah, katulad niyan, andito po si Sir and yung very supportive teachers po niya. At malaki po yung utang na loob natin, hindi lamang syempre sa ating mga guro na, or mga educators, even po sa mga parents and relatives natin and friends even na very supportive.
Yeah. And uh, I heard you are a fine art student sa University of Baguio. How, uh, tama?
Yes.
And uh, how is uh, enrolled or how is being enrolled sa fine arts mas naka-improve pa sa'yo?
Yes po. Yes po, actually, kasi parang at first din po, ah, sa interview po nila, may interview process po kasi aside po sa parang talent determination test, which is, ah, gagawa ka ng artwork ka na, tapos chichikahin ka ng mga prof. Ah, ako naman po in my experience, napaka, kahit na, ah, nung high school po kasi kami, very quality din po yung binibigay na education sa Baguio City National High School. Pero, at magagaling yung mga mentors po namin. Pero since ano, nag-college po, hindi ko rin po masyadong in-expect na ang dami pa palang pwedeng matutunan at parang in-depth na ma-explore yung mga art movements. Tsaka hindi lang yun, yung mga history, yung mga, ah, tawag dito, yung mga deeper context na binibigay ng art movements. Ganun, mga ganun po.
<laughs> um, nakapag, uh, nakapag-exhibit na ba ang isang Lorenzo?
Ah, yes po. Nakapag, ah, nakapag-participate po ako, ah, thankfully po, dahil na rin po syempre sa mga organizations or local organizations or groups or even smaller or bigger groups ng artists po dito sa, ah, Baguio City. So, yun po.
And uh, in the future ba, meron kang plano na magkaroon ng sarili mong exhibit?
Ah, yes po. I think po kasi yung exhibits na yun, syempre parang they are very, uh, good sources of information din po. So, s-, parang, hindi ko naman po gusto sabihin na advocate ako kasi parang I'm overestimating myself. Pero I want to advocate for education po and A C Es or adverse childhood adversities and yung impact nito sa chi-, sa adulthood. So, isa po yun sa mga gusto kong ipakita through exhibitions po.
And uh, madalas sa madalas ba, ano yung mga, um, aside from, syempre, nasanay ka dun sa pagpipaint ng mga birds and mountains, ngayon, ano na yung madalas nating ginagawa?
Ah, ngayon po usually dahil sa, ah, ah, previously po nag-ano po kasi ako, nag-freelance work po. And sa illustration, ay nag ayun po, nag-illustrator po ako. So usually po yung pinapagawa nila more on portraits po. And, ah, yun nga po, parang looking back then, mahilig po ako mag-drawing ng pag nanonood ako ng T V. Ayun po, ang parang imbis na nanonood po akong ganun, dinodro-, dinodrawing ko po yung mga tao ng bata ako. So talagang since then, parang puro portraits.
Oo, mga portraits. You do sketches. Oo, you do sketches.
Yes po.
So, madami kang medium na ginagamit. So, literal na uh, mix media, kumbaga. And have you tried yung sa isang art mo, parang lahat ng media nandoon?
Amazing. Ah, pero siguro po, <laughs>
<laughs>
parang ano po, ah, sa tingin ko po hindi pa.
Mm-mm.
Pero nakita ko na siya previously po, especially sa theater arts.
Oo.
Pero ano po, hindi pa po ako nakakapag-participate. Pero it's parang naglo-look forward. <laughs>
Yeah, it's really a good idea, ano? Pag ganun, maganda ka, may watercolor ka, meron kang paint, charcoal, merong digital,
Magandang i-try. May charcoal. Oo.
Yes.
'di ba? Lalagyan mo pa ng kung anik-anik yung mga totoo, yung mga ganyan.
Ah, yes po. Yes po.
So, katulad na lamang ng uh, dinala ni uh, Miss Lorenzo dito na painting natin. Itong nasa harapan, anong title nito?
Ang title po niyan ay Tahanan po. So, tahan and then may dash tas A N. Parang tahanan, tahanan.
Um, eto, yung nasa harapan, yung parang green.
Ay!
Oo, yung green.
Charot lang po.
Oo.
Cut, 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 charot.
<laughs> Yan, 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 yung nasa screen natin. Eto, yan.
Ay, ah, ano po siya? Honestly po, nakalimutan ko na. Pero it's about ano naman po, yung subjugation po ng mga indigenous peoples dito sa Cordillera.
Mm-mm. That's beautiful.
And yung history.
At yung kanina naman na binanggit mo, yung tahan, tahanan.
Yes po. Yes po, yan po ang tahanan.
Oh, yan yon. Napakaganda, ano. Anong inspirasyon mo dyan sa painting na yan, sa tahanan?
Ah, ako naman po, nag-inspi-, ah, parang as I previously, ah, mentioned po, na-inspire po kasi ako sa, um, ang tawag dito sa parang gusto ko pong i-advocate na A C Es and yung impact niya. And yung impact po niya, isa dun yung parang, ah, issues on mental health. So ito po ay naging entry ko po siya sa isang exhibit po sa University of the Philippines, Baguio on mental health po. Isa po siyang project po ng Guidance Office po.
Ayun naman. And you do commissions, right? Commissioned works.
Ah, right now po, yes, kung may pupunta. Char. Let's go, people. Hindi, joke lang. Ah, right now po siguro ang, ah, main source of income ko po ay mga murals po, and then yun nga po, nag-freelance din po ako on the side. Ah, pero ngayon po, Ayun po, planning pa lang po to ano, take commissions po, pero as of now, wala pa po.
Oh, and since you're already here, um, you can plug your socials and contacts kung saan kanila pwedeng uh, i-contact kapag gusto nila magpa-commission sa'yo.
Okay po. So, since hindi ko po memorize yung number ko, pwede niyo po akong i-contact through Lorenzo Maranan po sa F B or Messenger and sa Instagram po, Rinzu F. Maranan. So, kapag nakita niyo po ako, diretso block report. Hindi, joke lang. Ayan lang po. <laughs>
Maraming maraming salamat sa iyo, Lorenzo, and for coming here and sharing your talent, not just to us, but to the world.
Thank you so much po. Charing. Thank you so much po.
Internationally, nationally, locally, and yes. <laughs>
<laughs> Mga ka-M B, napatunayan natin na si Lorenzo ay isang alagad ng sining na may puso at dedikasyon.